Sa MediaCon ng What's Wrong with Secretary Kim, mapapansin na parang may mga gustong sabihin si Paulo Avelino, subalit napipigilan ng mga tingin ni Kim Chiu.
Chikatezz today.
Nung tinanong si Paulo, "What's right with Kim?" ang sagot niya, "She's beautiful, she has a beautiful career," at may sinabi pa siya nung dulo, kaya lang tinanggal niya yung mic, nakatingin si Kim sa kanya, at may pagkurot kaya hindi na tinuloy pa ni Paulo ang sasabihin.
Thing. She's beautiful. She has a wonderful and a beautiful career as well. Ano? <laughs>
Marahil yung isang aspeto na tinutukoy ni Paulo yung love life ni Kim, yun lang naman ang kulang.
Siguro sa isang aspeto lang yung hindi, pero lahat naman ng bagay is going well for her and I think she knows that and I think she just has to be more positive about it.
Sa sinabi ni Paulo na, "She just has to be more positive about it," sa ngayon siguro ay may alinlangan pa si Kim sa love, hesitant pa siguro si Kimmy, kaya nagpaparinig si Paulo, pinagdiinan niya talaga ang sinabi niyang, "Be more positive," tila ba may pagsuyo pa ang aktor. Halata namang tense na tense si Kimmy pag nagsasalita si Paulo, napapakamot na lang sa batok ang Chinita Princess, mukhang may gustong ipagsigawan si Paulo, pinipigilan lang ng mga titig ni Kim. Halatang namumula ang aktres sa mga hirit ni Paulo Avelino, ano pa kaya yung mga sasabihin ng aktor? Mukhang ang dami pa gusto sabihin. Parang nauutal pa ata si Paulo, tila nag-iingat dahil baka may masabi na hindi dapat.
I think she just has to be more positive about it.
Sa mga pagbubuking ni Pepe kina Kim at Paulo, dito pa lang, maliwanag na maliwanag kung saan patungo ang KimPau.
De, pero sa totoo lang ha, ito hindi naman to secret. Kinikilig talaga kami sa kanila. Kay Paulo at saka kay Kim. Oo. Kasi kung lolokohin nila kami, sabihin nila matagal na sila magkasintahan, maniniwala kami. Actually, para sila mag-asawa sa set.
Walang nakakaalam, baka sila din talaga ang endgame.
Chikatezz today.